Anong company niyo kaya?
Ngayon, magpapaalam na kami <laughs> kay Kuya Rod at kay Brian. Bye, Kuya!
Accommodation din sa Manila.
Bye, Brian! Ito ang mga taong maiiwan.
Sabihan ako dyan eh, sa si Franco Philip.
Mahal malap lagi mo.
Ganun din, ano, beverage sa
Sus, bakit punta
Bukas na alis na to.
<laughs> Oo nga.
Bukas.
Hello!
Ano naman?
Video pala, no?
Bye.
Smile.
Ay, si Kuya, alis na yan.
So sad. Sila.
Bye, Kuya. Pakit.
Mercy is falling na kasi.
Mercy is falling. Sige, go! Go, go, go!
Mercy is falling.
Isa lang.
Go, malab.
Te, isa lang. Te, tayo lang.
Mama Labs.
Mama Loves, bilis, Mama Loves.
Ayoko na.
Kahit tayo lang naman, saka sila.
Baka masuka.
Mama Loves.
<laughs> Nahilo.
Baka...
Baka makaihi ako.
<laughs>
Malayo pa naman. Baka makaihi.
Baka ihi.
Sige na, Mama Loves, sayang ang ano, ang time. Go. Isa lang. Kahit nakaupo lang. Kahit nakaupo lang. 1, 2, 3, go.
Mercy is falling, is falling. Ayun na, Mama Labs. Isa lang. Mercy is falling. Ay, nagbibideo yan. Sayang ang oras. Babalik sa internet.
<laughs>
Ikaw na lang. Ay, ikaw nga ang Mama Labs. Ikaw ang
Ayaw ni Mama Loves. Bye.
Wala sa mood.